Paano nga ba mag-apply sa AKAP at makakuha na rin ng ayuda? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Sa pagpunta ninyo sa pinakamalapit na DSWD sa lugar ninyo, ito yung mga pagdadaanan na steps para makapag-apply sa AKAP, kung saan makakakuha ka ng tulong pinansyal kung qualified ka ba o pasok ka ba sa mga qualifications. So balik tayo sa mga steps. Una, i-review yung documents mo at bibigyan ka rin ng schedule. Yung schedule na yon ay malalaman mo kung kailan ka babalik para sa mga susunod na steps. Ano yung susunod na steps? Ito yung i-interviewin ka at i-assess kung pasok ka nga ba as beneficiary ng AKAP. Pagkatapos ng interview or assessment, magkakaroon na ng review and approval. Hihintayin mo na lang sa releasing kung pasok ka nga ba sa AKAP. Pero bago ka pumunta sa DSWD at pagdaanan yung mga steps na to, dapat alam mo muna kung pasok ka nga ba at ano-ano yung mga requirements. Ito muna yung kwalifikasyon para sa AKAP. Dapat mababa yung sahod mo o di naman kaya ay minimum wage earner ka. Pwede rin naman na masyado ka nang naapektuhan ng inflation. Ibig sabihin, sa pang-araw-araw na gastusin mo, sa pamumuhay mo, hindi na nasasapat yung sahod na yon dahil nga sa masyadong pagtaas na ng mga bilihin. At tandaan din natin na kung sakaling pasok ka na sa ibang programa ng DSWD, hindi ka na pwedeng mag-apply sa AKAP. That's why sinabi ko kanina na bago ka nga naman pumunta sa DSWD at pagdaanan lahat ng steps na to, baka mamaya automatically hindi ka na pala kwalipikado. At sino-sino yung mga disqualified na yon. Kung sakaling pasok ka na sa programa ng 4Ps, Senior Citizen, SLP, hindi ka na kwalipikado sa AKAP. Pero kung sakaling nangangailangan pa rin kayo at hindi sapat yung mga nakukuhang benefits o ayuda mula sa programang to, pwede pa rin naman lumapit sa DSWD. Yun nga lang, hindi na makakakuha sa AKAP kundi sa AICS mismo. Matagal lang nakakakuha ng mga tulong pinansyal sa AICS bago pa magkaroon ng AKAP. So ngayon, kung alam mong pasok ka, minimum wage earner ka, o hindi mo na kaya yung mga pang-araw-araw na gastusin, ito na yung mga requirements. Government-issued ID. Mas maganda na magdala na rin kayo ng Xerox nito kung sakaling hingin man ito. Yun nga lang, hindi nakalagay dito kung required ba yung Xerox. Pero kung meron kayo nun, dalhin nyo na lang din. At pangalawa, syempre kailangan yung patunayan kung pasok pa kayo sa mga qualification na to. At ano yung magpapatunay doon. Pwedeng yung Certificate of Employment, kung saan nakalagay yung compensation ninyo o yung sahod ninyo sa kumpanyang pinagkatrabahuhan ninyo. Dapat malinaw na nakalagay yung buong pangalan ninyo, kung ano yung pangalan doon sa ID, yun din yung nakalagay sa COE or Certificate of Employment. Meron din dapat itong pirma nung nag-issue ng COE. Pwedeng ito yung boss ninyo, yung employer, or HR.
Pangalawang pwedeng dalhin is kung meron kayo nung income tax return or ITR mula sa BIR. Doon kasi nakalagay kung magkano yung buwis na binabayad mo sa isang taon. Ibig sabihin, malalaman din kung magkano ba yung sinasahod mo at kung pasok ka ba doon sa qualification ng AKAP. Kung wala naman ng alinman sa dalawa na to, pwede naman kayong manghingi ng certification mula sa barangay ninyo o sa pinagtatrabahuhan ninyo. Ibig sabihin, kung masasabi nila doon na hindi ka lumalagpas sa minimum or minimum wage earner ka, pwede nyo nang ipasa iyon. So parang pareho lang to almost ng Certificate of Employment para sa mga nagtatrabaho, pero sa mga negosyante, halimbawa merong may-ari ng sari-sari store, pwedeng pumunta sa barangay ninyo. At kung meron na ng dalawang requirements na to, government-issued ID, at nung alinman sa mga dokumento na to, pwede nang pumunta sa pinakamalapit na DSWD sa lugar ninyo. Kung hindi kayo familiar sa pinakamalapit na DSWD, pwede kayong pumunta sa barangay para itanong ito. At bago natin tapusin tong video na to, yung pera na pwede nyo makuha sa AKAP, i-assess pa lang ito, depende na rin sa sitwasyon ninyo o sa magiging recommendation ng DSWD social worker. Ang pwede nyong makuha ay pwedeng pang rice assistance, food assistance, pwede rin sa medical assistance, funeral, at cash relief. Linawin lang din natin na may pagkakataon na pwedeng cash yung makuha ninyo or di naman kaya ay guarantee letter. Lalo pwede itong magkaroon ng medical assistance o yung meron kang bill sa ospital. At ilang beses pang pwedeng lumapit sa AKAP. Sinabi dito na maaaring kada 3 buwan, pero kung merong hospital bill, pwedeng lumapit agad sa DSWD kada confinement. So kung sa loob ng 3 buwan nakaka more than 1 confinement ka, pwede kang lumapit sa DSWD para sa AKAP program. At kung meron pa kayong ibang katanungan, pwede kayong mag-check dito sa website mismo ng DSWD. O di naman kaya, lumapit na mismo sa mga DSWD offices para itanong na rin yung specific question nyo, depende na rin sa sitwasyon ninyo. Tandaan lang na magtanong sa tamang officer ng DSWD or social worker para hindi na rin tayo mascam at makuha na rin natin yung mga tamang impormasyon. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!